Magiging subscriber, oh, ayan. Si ma'am, ano ba talagang tawag dito?
Butas nga.
<laughs> Butas yun.
Tumatawa lang ako.
<laughs> Pag may butas kasi, sabi na pag may butas, pasak, di ba? So, eh, ano ng anak mo?
Marites.
Yan, Marites ha?
Oo. Hindi Marites na nag-ano ha.
So, balik pa yun.
Yung mga chuchuchuchut.
Hindi, si Marites kasi laging may kaibigan yan.
Oo.
Si Aling Marisol.
Ayun, dalawa na yun. Minsan
So, kakain ako ngayon mga kawaki ng almusal tanghalian na ito. Ito ulam ko. Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira. So yun mga ka-business, mga kawaki, ano? Bali ang oras po ngayon ay 1:40 na ng hapon. So expected po namin na makarating kami ng alas 5 o kaya alas 5:30 ng hapon. So andito ako ngayon sa taas ng barko. Ano? At siyempre kahit mainit, malamig. Mainit, pero malamig. Ganun. Kasi nga, malamig yung hangin. Mainit naman yung sikat ng araw. So, nandito ako sa taas, nagkakape. Kape tayo mga kawaki. Ayan o. Yun. Kape ko. Saka siyempre, kain ako ng Skyflakes. Pinatong ko lang dito sa akan. Ayan. Ano ba yung pinatungan ko na yan? Inumin natin. So yun, kain tayo ng Skyflakes. Kape to. Kape.
Sige. Ano nga lang ka vlog mo, boss?
Kagwang Wakiwak Official.
Ano?
Kagwang Wakiwak Official.
Kagwang.
Oo.
Taga, ano na nga vlog? Ano na?
Sa YouTube ta.
Sa YouTube.
Ang tawag na, may gitara. Oh.
Dugay ka nag-vlog, sir?
May kape pa, oh.
Ha? Oo, tapos na ako kape.
May kape pa, tubig na lang lang lali.
Tapos na ako kape.
At dugay-dugay naman, sugod pa sa pandemic.
Hmm.
Okay lang, pakita mukha mo. Ayan.
<laughs>
Ang gwapo mo kaya dito, oh.
Ito, may <laughs> ikaw yung kwan ko doon kay no?
Kasama. Sa bus.
Hindi sa cabin doon sa may kwan. Magpalitan tayo ng ikaw ba yun?
Sa yun ba yun?
Ng tulugan?
Oo.
Ayun. Diyan ka mapuli din.
Sa pagdating ng Cubao, Bulacan, Marilao.
Saan sa Bulacan? Sa may San Mateo, pero ko na, may gamay ko na nga duta sa may San Mateo. Patanim-tanim ako ng mga prutas diyan, mga saging, gano'n. Ah?
Update po muna tayo sa misis ko, boss. Hi, vlog.
Ay, sige.
Hello, hi, vlog.
Yan.
Saan ka sumakay ng Cubao?
Hmm?
Saan ka sumakay ng Cubao pa biyahe dito? Sa Hinigaran?
Hinigaran?
Oo, Hinigaran.
Ah, Hinigaran ako alin.
Hinigaran nga lang.
Sa Hinigaran kami, kasi yun ang bayan natin eh. Ikaw yaw, din ka?
Kabankalan.
Ah, Kabankalan.
Oo, taga doon kasi ako eh.
So, yung bayan namin, mas malayo sa kanila kasi dadaanan pa nila kami bago makarating sa amin. Kabankalan po sila, mga kawaki. Pag uwi dito, diretso ka na.
Oo.
Ako naman, ganun din. Taxi na lang ako siguro. Tinry ko lang na magbiyahe ng baylan kasi yung kagaya nito na sumakay sa bus o kaya sa bus ay galing doon sa atin papunta doon sa Maynila. First time ko.
Yes, boss.
So, ayan, nagba-vlog tayo para
Ano nga ng channel mo, boss? Nang masubscribe kita?
oh, ayan, magsa-subscribe na siya sa atin.
Subscriber, subscriber.
Oo.
Ano?
Kagwang,
Kagwang.
Wakiwa,
Wakiwa. Ito ba yun, boss? Official?
Ayan, yan, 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 yan.
Subscribe ko yun, boss, ah.
Oo, pero i-play mo muna ng konti. Ito, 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 yan. Ito. Mag-play ka muna ng isang kuwan kahit na mga 5 minutes.
Yes, boss, ah.
Para legit.
Mga subscriber.
No, yan. <laughs> So, ayan.
Ba't hindi ka mag-post ng sa Facebook?
Ah, meron din.
Meron ka din sa Facebook?
Pero sa YouTube. Sa Facebook page lang, may page ako dyan. Ngayon hindi ako masyado nagpo-focus. Kasi mas na-monetize ako sa YouTube.
Sa YouTube. Mas maganda kung na-monetize ka.
Mas maganda kasi sa, para naman maganda yan. Kaya lang, medyo mas maganda yung kita sa YouTube.
Ayan. May page din ako dyan. Ayun naman, Wakiwak TV naman yun.
Sa Facebook.
So, boss, shoutout mo misis mo. Ayan. Mga anak mo dyan, kung may mga anak ka na.
<laughs> Okay na yan, boss.
Ayan.
Okay na.
Ha? Sino bang gusto mong i-shoutout?
Okay na yan. Wala naman.
Ah, wala. Akala ko ba may misis ka, sabi mo?
Ano? Pero ano lang yun.
Ano?
<laughs>
<laughs> Mahiyaan si boss. <laughs> Sa ating paglalakbay, mga kawaki, eh talaga hindi maiwasan, may mga makasabay tayo, may mga makikilala tayo, at karamihan naman ay talagang mabait. No? So, ayan. Tabayanan nyo, basta huwag kayo alis kasi medyo mahaba pa itong lalakbayin namin, ano? Sir, ano ang pangalan mo, sir?
Si JP, sir.
GB Sebastian?
<laughs>
<laughs> Oo daw.
Nagkakita lang ko sa
<laughs> Bibiro lang siya. So, ayan. So yun mga ka-business, mga kawaki, ano, nag-charge po ako rito. Ito pala yung mga kuan. Ito pala mga yung mga buho. Ano yung buho ni tawag sa amon mo? Butas ba butas? Ito kasi lumaki na yung butas niya kasi siguro araw-araw to ginagamit, no? Mga <laughs> kaya hindi na gumana.
Marahil. <laughs>
<laughs> Pero ito medyo masikip pa yung kanyang butas, yung kanyang buho.
Kasi pinakababa siya eh.
<laughs> Oh, pinakababa siya. Hindi siya masyado nagagamit, hindi siya masyado napapansin.
Hindi siya masyado kita.
Kaya okay siya. Eh buti na lang hindi pa ako nakapagpasak dito ng aking 5 piso yun, di ba?
Oo.
Pinapasakan to, pinapasukan to. Barya ng 5 piso. Ikaw naman <laughs> masyado. Mabuti na lang inalarma ako nitong dalawang magaganda natin ng mga magiging subscriber. O, ayan. Si ma'am ang nagbigay ng barya dito, nahulog niya na. May pinasok na siya dito sa pinakabutas, no? Ano ba talagang tawag dito?
Butas nga.
<laughs> Butas yun.
Tumatawa lang ako.
<laughs> Pag may butas kasi, sabi nila, pag may butas, pasak, di ba? So, ayan, gumana naman. No? So, ayan, nakakonect na po ako. Mga ano. So, thank you, thank you kay ma'am. Pangalan niyo nga, ma'am?
Myrna.
Mirna?
Oh, Myrna.
Apelido?
Si Merna.
Gilar.
Aguilar?
Gilar.
Gilar lang, Gilar.
Gilar.
Aguilar lang.
Gilar.
Oh, Mirna Aguilar.
Parang gano'n lang, Hilar.
Up!
Kayo ma'am, ano naman ang...
Up! Up!
Oh, ito mukhang bibo to si madam, eh, oh. Ano naman pangalan niyo, ma'am?
Ako, si Nida lang, Nida lang. Huwag mo dadagdagan ng lang ha, Nida.
Ayan, shout. Nida. Si Ma'am Nida. Ayan, shout out kay Ma'am Nida. Baka meron kang gustong i-shout out mga kamag-anak mo, mga anak mo, mga asawa mo, mga kung ano-ano mo. Meron?
Wala.
<laughs> Wala na maisip ko.
<laughs> Ako lang, ako lang.
Kanina sabi mo gusto mo magpa-shoutout. Ngayon ayaw mo na, nagbagong isip sa lawahan si ma'am.
Hoy, anak, andito na ako.
Ayan. Ang pangalan ng anak mo?
Marites.
Yan. Marites ha.
Oo. Hindi Marites na nag-aano ha.
So, balik pa yun.
Yung mga chuchuchuchut.
Hindi, si Marites kasi laging may kaibigan yan.
Oo.
Si Aling Marisol.
Ayun, dalawa na yun. Minsan pa nga, tatlo yan.
Ano ang isa? Marites, Marisol, ano pang isa?
Mhm.
Si Marites kasi, yun yung tagakuha ng balita.
No, nawala sa ano ko, pero basta tatlo yan.
Si Marisol naman yung taga-solsol.
Oo. Taga-Solsol.
Oo. Joke-joke lang mga kawaki, ano. So, kayo, pagdating ng Cubao, ang uwi nyo pa sa...
Mm. Bulacan ako.
Saan kayo sa Bulacan?
San Rafael.
Ah, San Rafael. Dito ka, ma'am. Banda kayo. May istorbo natin itong mga magaganda na pumapasok. San Rafael, dyan ako sa may kwan, sa San Mateo.
Ah, San Mateo.
Oo. Mayroon akong maliit na lupa na sinasaka dyan.
Wow.
San Mateo, Norzagaray, Bulacan.
Rizal.
Kaya mapapansin nyo, pag pinanood nyo yun, pag na-open nyo yung YouTube.
Mm.
Sir, good morning po. Sir, pwede po bang pa-lower po ng voice? Magpa-public announcement lang po kami.
Ah, sige, sige.
Ah, sige, sige.
Thank you po.
Oo. Okay, thank you, mama.
Sige po.
Oo.
May ano sila.
Bali, dyan sa may sako kami ng San Mateo, Norzagaray.
Mm.
Oo. Ay, ikaw naman, ma'am.
Ano rin yan, Bulacan din yan.
Madam, anong pan mo? Ikaw ba may lahing Chinese?
Hindi. Wala.
O Intsik?
Wala, wala talaga.
Wala kasi parang may Chinese kang pan eh.
Ganito talaga ako. Wala.
Wala naman.
Wala.
Ayun.
Good morning to our valued guests. Clear the belt.
Hindi ko alam kung babalik ko pinatay.
Ay, hindi ah.
Unfold the life jacket.
I-demonstrate lang naman nila yung kondon. Sayang yung kon natin dyan.
Clear the life jacket over your head.
Tuloy-tuloy yata ang takbo ng kon yan eh. Saksak mo muna.
Lock the belt and buckle inside them.
So, kakain na ako ngayon mga kawaki ng almusal tanghalian na ito. Ito ulam ko. Oh. Yung niluto ni Utol Bibang na adobong manok. Tapos meron akong pasayan, tawagin sa amin pasayan. Yun oh. Aha. Pasayan saka talangka. Ambot ni ina niyo talangka man guro niyo. Alimango ni sa siguro yaw. Dami oh. Ang inanda niya sa akin, puro pang pa-high blood, mga ka business. Ayan, dami oh. Ayan pa oh, dami pa oh.
Ayan o, alimango yan o. Ang alimango. Kasi pipili lang daw ako kung anong gusto kong kainin, yung talangka. Aha. Kaya pili ka lang anong gusto mong kainin, talangka o alimango. Eh, ang taba ng alimango, sobrang laki, ano, kagahapon. Kumain ako ng isa, eh, ang kapal ng aligi. Kaya ang kakainin ko ngayon, ito lang. Adobo, manok, patayan. At sige, kakain din siguro ako ng isa nito. Alimango. Tapos, may talangka pa. Tapos ang talangka, sobrang taba din. Grabe oh. Oh. Ang tawag dyan ay talangka ba? Eh, kung anong tawag dyan sa inyo yung ganitong uri ng ulam. Oh. Talangka. Kalampay na ka. Lalaki oh. Ah, teka. Dito ka, saka ka to. May plato ka?
Wala.
Ah, araw, sandali lang. Ayan. So, yan, kasama ko si Manong, kakain kami. Eh, kuhan mo lang.
Eh.
Oh, imong isa. Ayan, kumuha siya ng cup noodle, oh, doon. Saka ka na doon, oh, kakain tayo, ah.
Oh.
Ayan. Ah, daw, may tao na? Da ka lang, anay, oh. Tapos silo ka lang karon pagkatapos natin kumain, lipat ka lang. Kasi yung ating ulam, eh, marami to. Ayan, oh. Siyempre, mainit na kuan. May mainit kami na cup noodles. Kasi balak ko mag-edit ngayon, eh, mukhang mahirapan akong yuyog-yog. Saka na, no. So, ayan. So, ito. Ha? Buksan natin to mga kawaki, ah. Oh, grabe taba, oh. Yan, oh. Oh, grabe. Grabe, ang sarap. Ito. Babae ito. Oh. Yan, buksan ko, ha. Saka nung. Dito, alagyan, oh. Yak. Lumpat na nga nila. Ang taba, oh. Oh. Ha? Oo. Aha. Paano ba ito ipwesto yung aking kamera? Yan.
Yan. Ano? Arew. Ito na lang gawin mo plato nung ah. Ha? Oo, cowboy na lang ni. Ito na lang lagay natin na ako ano. Plato mo. Takip man to. Ang galing ng pagkakasaing ni ano, hindi man lang nasira. Sabagay, nilagay ko sa malamig na pwesto eh. Kaya yung kanin namin para kaming kumakain ng ice cream.
Tama na.
Ha?
Tama na.
Eh?
Tama na.
Okay na na?
Oh.
Hmm. Oh. Are, dako-dako nga niwa oh.
Ice cream ah.
Oh. Yan. Oh, kuha ka din ko ano.
You.
Are, are, are. Oh. Saya ni siya oh. Hmm.
Ah, naghana na.
Ha?
Dapat eh.
Gapaw yan. Pakita mo dyan. Ah, yung ulam ni Manong mo ah. <laughs> Hawakan mo. Maigi. <laughs> Tatawa kaming dalawa eh. Yan din talaga.
Dapat yung ulam mo dala mo ah.
Yan. Oo. Kalampay meron pa oh.
Ay, tama to.
Ha?
Ulam.
Okay na yan? Sigurado ka okay ka na dyan, no? Oo.
Tama to.
Oh, alimango. <laughs> Bigyan natin ng alimango sa ano. <laughs> Okay na. Eh, labutan na yun. Ha? Aryo.
Plastic.
Hindi, Aryo.
Sudlan ko ng ano ba? Oh.
Hindi, tungtong ko na lang di mo. Hmm. Bigyan natin sa alimango. Kain. Ako din, isa din eh. Oh, meron daw ako isa.
Ah.
Meron pa man, tig isa lang tayo, baka high blood din tayo eh. Gusto mo ba damihan? Tag, ano, tag tatlo tayo?
Ah. Ah.
Tag tatlong limango? Kaya mo?
Ah, di ko.
Ah.
Plastic sa ibal ko.
<laughs> Adlok ka man may blood oh.
Dahil tao ko balot nga.
Takot. Takot na siya may blood, mga kawaki. Ayan. Kanin pa naman.
Dami, dami, dami.
Ha? Dami na yan. Okay ka na dyan? Manok.
Ah, meron mo.
Hmm?
Dami mo ulam to.
Ang dami to. Pang isang linggo yata itong pinadala sa akin eh. Hmm. Ito. Talangka. Ito pala, sabaw.
Dito ang butang oh. Ka natin. Sinik. Lagay. Yan. Eh, ito noodles mo. Igop-igopon mo. Saan ka nakakuha ng tubig? Taas?
Galing pa lang sa kwan sa amin.
Saan sa amin?
May kanlaon.
Ang ininit sa tubig?
Ah, di. Binili ko doon. Tag 10 ang ano. Ayan, ang isa.
Cup noodles.
Wala mas kantin. Di. Doon mga tinuro sa may ano.
Taas?
Doon, sa
Bali, tubig lang, 10 piso.
10, ininit.
So yun. Mainit na tubig, 10 piso. Isang baso lang yan, ha?
Ito, sobra ko ito baso.
Oo. Kasi ginprito to, gingisa yung hipon. Kaya hindi siya masira.
Wala pagka prito eh.
Mala, no? So, yan. Dito sa tabi ng aking higaan, kasama ko si Manong. Ano pangalan mo, Nong?
Yo.
Joe.
Naman yun. Ikaw ya.
Ikaw ba, Jose?
Sige.
Jose? Tukayo mo pala si Dr. Rizal.
Mayor na mo, si Ondo Karina. Tayo na ako, kada birthday niya, ginadala niyo ko invitasyon.
Si?
Si Ondo. Karina.
Si Ondo? Ano si Ondo, aw?
Mayor na mo sa una.
Ah.
Niya, Marso na yung birthday. Niya, kadala mga Jose, ginapadala niya invitasyon. Yung birthday niya.
Ada birthday niya. Ayos.
Patay man to siya, giambusan na itong pag ano. Patay, giambusan na itong wala na eleksyon.
Ang soda perde na to sa, pero buhay pa man siya.
Uwi pa, nakontra. Kontra yato sa mga duli ba.
Gagyo-gyo pa.
Niya nang giambusan. Ang kumpanya to sa
Sa?
may bukalan. Niya giambusan.
Ano, manok pa?
Hindi ako, Ang dami pa.
Ha? Hindi ka na?
Karon iyang bata na pud nag-mute. Maayo man dala pud iyang bata. Kay kumusta gani?
Basta niya nagmiyan. So yun, naubusan ng battery yung ating cellphone. Dito sa barko, pwede ka mag-charge ng cellphone mo pag nalubat ka. Kaya lang, yan oh, hulog-hulog siya mga kawaki oh. Oh. Na. Hulog-hulog siya, hulugan mo siya ng yan, oh, 5 piso para maka-charge ka. Ganon ang style dito. Kailangan na bayad ka muna bago charge, di ba?
Oo.
Eh, Mang Joe, pala kasama ko. Siya yung kasama ko na nanghalian doon kanina. Hindi niya naubos yung alimango. <laughs>
<laughs> Hindi na maubos ang pasayan eh.
Pasayan yung hipon yung ulam namin. Takot din sa high blood eh.
<laughs>
Oo. Taba kasi ng alimango eh. Kaya, anong ngalan siyang anak mo ganino?
Mayroon pang manok. <laughs>
I-shout out lang.
Sa gawas.
Mapapanood nila, Dre, kantuan mo.
Si Ije Bihag.
Ha?
Ije Bihag.
J. Bihag?
Ije.
J. Bihag?
Oh.
Apelyido niya Bihag?
Bihag.
Oh.
Kuha na siya ng ano ng umagad na ako. Ang akong bata yato ba sa gawas sa uma.
Ah, umagad na siya.
Yeah. Oh, amo na masugat sa kuha sa karon ra.
Okay. Manugang.
Oh, manugang.
Manugang mo na siya.
Manugang na siya.
Oo. Ano sa man asawa sa anak mo?
Oh.
Ayun, tama. E.G. Bihag. Marami akong kilalang mga bihag nung eh.
Oh, Ije.
Doon sa amin, si Ka Abi Bihag, si Ka Alex Bihag.
Sa dili.
O yun.
Sa saan?
Doon sa Kamarin.
Ah.
Bihag yung kanilang apelyido. Ika.
Taga Leyte yan eh, Javier.
Taga?
Javier Leyte.
Ah, okay. So, ayos.
Isa. <laughs> Lantang-lantara to. Kita niya na una unsa ka na ba.
Basta mag-abot ka ito karon, lantaw-lantaon mo nga kung YouTube, ganun mo tong anak mo nga itignan nga natin to yung migo ko sa barko kung ang iyang itsura da sa YouTube kung ano.
<laughs>
Pero ini ang aton, dugay pa na eh, siguro mga isang linggo pa o kaya dalawang bago mo mapanood doon.
Bago ano, bago lumabas doon.
Kasi napakarami kong mga nakalinya na i-upload.
Nakalinya, naka ano, naka upload yan.
O na unang ipapalabas natin, ano. Pero siyempre, panoorin mo rin yon para kuan.
Oh. Ayan yung Amigo ko nga naka
Oo. Amigo ko sa barko, ah, kamo.
ano ko sa barko, kaibigan.
Ayan, okay. So, ayan.
<laughs>
Ang misis mo, buhi pa man?
Matagal lang patay.
Ay, balo ka na?
Oo, mga 20 kape na katuig, 20, mga 25 na katuig.
25 years ka ng balo?
Oo.
Ay, gali.
Oh, single man ah.
Oh, single naman. Ulugan.
Ay! Bira!
Gan ko na diwato. Para medyo laba-laba.
May tres pa.
Oh, madugang na na siya.
Ah, maduga. Ah, oo, nag-13 naman oh.
Eh, para laba-laba gawa ang iyab lang ako, ano.
Alap kita lang ta, pagkakan, hindi naman na magamit kayo.
Na
Pag amo na sa ano.
hindi ako makapag-edit-edit mga kawaki. Kasi dito sana sa barko, pwede na ako mag-edit para sana makapag-upload tayo ngayon. O kaya mamayang gabi. Pero hindi. Nalubat kasi ako, mga kawaki. Mga kabisnes. Ayan. Shoutout po, Ma'am Erlinda Official Vlog. Shoutout din po kay Ka Himas TV, Ka Apin TV, Official, Ka Ernie TV. Shoutout po. Siyempre, kay Boss Kabusiness, hindi natin nakakalimutan lagi yan. Aha. Ma'am E. Muhammad, shoutout po sa iyo. Ingat po kayo lagi dyan. God bless. Ayan. Okay.